Dabarkads Miles at Kiko Estrada, muling nagkita sa Eat Bulaga. Kiko Estrada sinurprise si Miles sa Eat Bulaga, at ang sweet din nila, on and off cam. Mga Team KiMi, muling kinilig sa pagkikita ng dalawa. Sa segment nga na Periphery, kung saan ay ang unang segment na ng Eat Bulaga, ay naging bisita si Sarah Lahbati, na matatandaang naging parte din ng Eat Bulaga noong 2018. Na ngayon, ay magbibida naman sa Lumuhod Ka sa Lupa, na napanood na ngayong Lunes, April 8, 2024, pagkatapos ng Eat Bulaga. Dito nga, ay makikitang masaya si Sarah na makabalik sa Eat Bulaga, napapatalon pa nga ito sa tuwa. Nagbiro pa nga dito si Maine, matapos makita ang poster ng Lumuhod Ka sa Lupa, kasama si Kiko at Sarah. Kaya naman, shinout out dito ni Miles si Kiko. Nag-request pa nga si Bossing at Maine, na muling ipakita ang poster ni Kiko at Sarah sa Lumuhod Ka sa Lupa. Kaya naman, ay muling shinout out ni Miles si Kiko. Pero, tila biglang ang natahimik dito si Miles, na tila namumula na rin. Matapos sabihin ni Sarah na may surprise ito, na makikita pa nga ang reaksyon dito ni Maine, at lalo na nga si Miles. Pero hindi nga inaasahan ni Miles dito, na may bisita din pala siya, kaya naman ay gulat na gulat ito, nang tawagin ni Sarah si Kiko. Makikita pa ngang napapatalon sa tuwa, at tila sa kilig na rin, si Sarah at Maine. Kaya naman, paglabas ni Kiko, ay makikitang kinikilig na tinutulak ni Bossing si Miles, papalapit kay Kiko Estrada. Sinabi pa nga dito ni Miles, na hindi daw siya sinabihan, sana daw ay nakapag-dress siya, kung sinabihan siya, na darating si Kiko sa Eat Bulaga. Gaya nga ng dati, ay muli nitong niyakap si Bossing, bago niya kinausap si Miles, at sinabing napadaan nga daw siya sa Eat Bulaga, at binisita si Miles. Tinanong pa nga ni Sarah, kung kailan daw magge-guest si Miles sa kanilang show, kung saan ay sumagot naman dito si Miles, na bukas daw ay ready siya, o available daw siya. Samantala, matapos namang bigyan nila Bossing, Maine at Sarah ng space ang dalawa, ay nagbiro naman dito si Miles, na bakit wala daw dalang pasalubong si Kiko sa pagbisita nito sa kanya. Na makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni Miles, matapos sabihin dito ni Kiko, na may dala pala siyang pasalubong para sa kanya. Dagdag pa nga nito kay Bossing, na bakit daw hindi nito sinabi na darating si Kiko, para daw nakapag-ayos daw siya. Kaya naman, matapos makita ni Miles na may dalang bouquet of flowers si Kiko para sa kanya, ay makikita ang nakakatawang reaksyon nito.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Nagbiro pa nga dito si Miles, na tila nabigatan sa bulaklak na hawak niya, na agad namang inalalayan ni Kiko. Pero, nagsisimula pa lang pala ang kilig ng mga Team KiMi dito, dahil matapos hanapin ni Miles kung nasaan ang card, ay agad na sinabi ni Kiko dito, na, "The card is here," at agad na tinuro ang kanyang puso. At nang tanungin ni Miles kung anong sabi sa card, ay ang sinagot dito ni Kiko, na "We, oh yes." Na tila sagot na rin nga sa sinabi ni Sarah kanina, na yes ang nakasulat sa t-shirt ni Miles. Dagdag pa nga ni Tito Sen dito, na hindi pa daw tinatanong, yes na. Kaya naman nang sabihin ni Kiko ang salitang yes, ay makikita na tila kinikilig si Tash dito, at tila ganun na rin naman si Karen. Makikita pa ngang tila nagpipigil ng kilig dito si Miles, hanggang sa napangiti na rin nga siya. At dahil nga sinabi ni Kiko dito, na namiss niya ang kanta ni Miles, na A Benny Holiday o Side to Side, ay muli itong pinarinig ni Miles, hanggang sa naging sweet girl na ulit siya. Nagduet pa nga sila dito, habang nagtititigan. Muli pa ngang nagbiro dito si Miles, na tila natapilok, na agad din namang inalalayan ni Kiko. Makikita pa ngang, kahit ang ka-love team nito sa Lumuhod Ka sa Lupa, na si Sarah Lahbati, ay tila kinikilig din sa dalawa. Pero, may nag-aabang pala kay Miles na upuan para sa kanya, kaya naman ay agad na pinaupo ni Kiko si Miles dito, habang kinikilig naman si Miles na umupo. Biro pa nga nito, na nilalamig daw siya, kaya naman ay agad na isinuot ni Kiko ang kanyang jacket kay Miles. Naghanap pa nga ito ng kape, na maya-maya lamang, ay ibibigay din ni Kiko sa kanya. Pero, nang itutuloy na ni Bossing ang Perify, ay nagbiro naman si Miles dito, na mamaya na daw. Makikita pa ngang may ibinubulong si Kiko kay Miles, matapos na magpatuloy ang segment na Perify. Hanggang sa makikitang katabi na nila Miles sina Karen, Tash, at Riza, habang ibinibigay naman ni Kiko ang hinihingi ni Miles na kape kanina. Pinahipan pa nga nito kay Kiko ang kape, dahil mainit daw ito, na agad naman ng ginawa ni Kiko para kay Miles. Tila bising-busy nga si Miles dito, dahil matapos siyang tanungin ni Bossing kung anong sinabi ni Tito Sen na pababa, ay hindi niya ito ginaya, gaya ng lagi nitong ginagawa noon. At sinabi lang nitong, "Sino po?" sabay tawa na lang, habang katabi si Kiko. Sabay sorry nga nito at sinabing, "Bossing ngayon lang, pagpasensyahan mo na." Maririnig pa nga dito ang pabirong sinabi ni Maine na, "Di namin kayo istorbohin, sorry bes."
Di namin kayo istorbo. Sorry guys.
Bossing, ngayon lang, pagpasensyahan mo na.
Hanggang sa ang sumunod na ngang eksena, ay nag-food trip na ang dalawa, hanggang dessert, dahil sa pagbalik ng Eat Bulaga. Matapos mag-commercial, ay may ice cream na din dito, at sila na lang ang makikitang magkatabi, at kasama na nila Tito Sen at Allan K, ang iba pang EB Girls. Nag-request pa nga ng turon dito si Miles, kung saan ay agad din namang dumating, matapos itong i-request ni Miles kay Kiko. Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil makikitang busy sa pag-uusap ang dalawa, nang biglang humingi ng tulong si Sarah kay Miles at Kiko, pero iba nga ang nasabi nito, at sinabing sugod, na tila inakala niya na sugod bahay na. Sabay sabi nga nito na, "Sorry bossing, I'm so distracted." Makikita pa ngang muling nag-uusap ang dalawa, hanggang sa sinubuan na nga ni Kiko Estrada si Miles. Pero bigla nga itong nag-crave at nag-request ng crispy pata kay Kiko, na makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Bossing, Maine, at Sarah. At dahil si Kiko daw ang genie ni Miles, ay agad namang dumating ang crispy pata, na hindi lang isa, kundi isang tray, na agad namang pinagsaluhan ng dalawa. Samantala, sa jackpot round naman ng Perify, ay makikita ang mga tinginan ng dalawa, na talaga namang nagpakilig sa marami, at makikita nga itong nag-uusap habang nag-e-enjoy na kumakain ng crispy pata. Nahagip pa nga ng camera, na nagbubulungan ang dalawa, kaya naman marami sa mga comments ang kinikilig, na nako-curious sa pinag-uusapan ng dalawa. Muli namang kumanta si Miles ng paborito niyang kanta na A Benny Day, Este Side to Side, habang napapaindak na rin nga si Kiko sa tabi nito. Makikita din ng nag-e-enjoy din ang mga audience dito, ganun din naman sina Bossing, Maine at Sarah Lahbati. At sa pagpapatuloy nga ng jackpot round ng Perify, ay muling humingi ng suggestion si Sarah sa KiMi, na kung saan tila hindi na nga ito nagpa-istorbo, at pabirong sinabi na later na lang daw. At pagkatapos ng manalo ni Sarah ng 34,000 pesos sa jackpot round, ay makikitang niyaya pa ni Miles si Kiko na samahan siya, habang kumakanta ng A Benny Day o Side to Side. Na nagtapos nga, habang magka-eye contact ang dalawa. Samantala, narito naman ang ilan sa mga comments, na talaga namang kinilig, sa muling pagkikita ng KiMi sa Eat Bulaga. Narito ang ilan sa kanila.
Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?